Hmm, mura lang benta nun eh.
Magkano?
Mura, nine thousand lang yun na kuha eh.
Magkano nakuha?
nine thousand isa.
Ay, yata yung nag-post.
Oo.
Yung ilang piraso ba yun? Walo yata o siyam?
Sampu daw yun eh.
Sampo.
Natin tong board na to.
A U X.
Nalagaan ni Butiki. Si Butiki. Si isa mo. Ito. Ay, sunog talaga siya oh. Isa. Buti nag-protect, may protect to. Kung wala,
Gulat daw siya eh. Pinatay niya lang daw yan. Tapos kinabukasan eh, na gumana eh.
binutiki na eh.
Hmm. Kaya isa, isang linggo bago tumawag.
Meron siya ano nito?
Si...
Ganitong board. Diyan.
Ay, bira na ako kumuha niya kaya ano, Orly.
Taas nga lang.
Kumukuha ko minsan kay Robert.
Johnson.
Ah, uh,
three five yata sa kanya to eh. three five o tatlong libo.
yung ganyan.
Masakit nga lang.
Kaya, buti nga, nakakamura na sila eh. Kaysa bibili sila ng brand new yan eh.
Hmm.
Bago pa, wala pang dalawang taon yan eh, no? Yung kay Bob, oh, meron na. Wala pa, no? Magdadalawa pa lang, no? Dalawang beses pa nga lang nalinis yun eh. Meron pa yun.
Natin to kung five point six. Carrier, carrier. Saan pa to? Saan nyo pa ito ikakabit?
Sa ano yan? Dito sa amin yan, sa Venezuela. Wala kang evaporator ng ano, Everest.
Everest na
one H P yata yun, o one point five.
kung one H P meron.
one H P. one point five yata yung kay Rado, no?
Kaya,
Pareho lang naman ang kupil yan.
yung ano niya, evaporator niya.
Oo.
Oo, gold pins.
Pareho lang yan. Kupil.
Oh, parehas lang yun. Hindi nakabaklas kasi ano.
Oh, yung sumbuhan yung kahanan, ano?
Yung buo yung drain pan kasama.
Yung plastic.
Ito.
Magkano yung ganun mo?
Na.
Magkano?
Kaso ano yun? Dalawang libo binta namin yan. Mga sariwa yun eh. Ang ganda ng unit na yun.
Yan.
Compressor lang ang sira.
Ah, pinarts out mo na lang.
Pa-parts out namin kung halimbawa ano.
Kung anong may kailangan.
Oo.
Sabihan kita pag bumigay pa ulit. Kakainin ko lang na nakaraan. Dami na tama.
Basta one H P. Natin kung mag-power to. Protect lang siya eh.
Ano yung nasunog sa kanya?
Yung fusible ano niya, resistor cement.
Hmm.
Yung cement type na resistor. Natin kung yan, meron na.
Umilaw na.
Hmm. Ayan o.
Ano umilaw na?
Hmm.
Uh,
Wala tayong ano, sensor. Fusible resistor. Buti yun lang bumigay. Medyo ano siya, hindi masyadong matagal kasi kung regulator yon, power I C niya, kutkot pa yan. Tinding kutkutan.
gumana pa daw yan eh. Tapos pinatay nila. Tapos ayun na kinabukasan. Tataka daw sila ba't wala daw power. Ay, daw gumana.
Nabutiki na eh.
<laughs> Wala, nakita nila yung putiki.
Tinira na yung butiki eh.
Nakita nila yung putiki, putiki kanina eh. Sunog yung likod eh.
Ayan, ulitin natin kung power ulit.
Gastos talaga sila dyan pag ganyan. Maselan pa naman yan. Kahit yung langgam, kaya niyong sirain yan eh.
Oh, pagka ano, Yan, oh. May tao na, oh.
Okay na.
Ayan, ayos.
Kanina wala eh.
Easy ang ano nito, one H P lang na ano. Easy, easy pan motor.
Hmm.
Pwede to, ah, pareho lang yan dito, oh. Maliit nga lang to.
Oo, oh,
Iba pati ang receiver niya.
okay, one thousand ah.
Oh, isa lang.
Ah, thank you.
Sige. Salamat.
Uh,
Ayos. Ayos.
Hindi na natatanggal yung ano.
Okay guys, salamat sa Diyos. Uh,